Good morning mga bro. So salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na pinagkaloob sa atin para makagawa tayo ng mga panibagong video patungkol dito sa ating mga motor. Ito mga bro, para dun sa mga nagre-request sa mga naka Honda Click, paano daw mag-reset ng odometer. Kasi 'di ba yung mga N MAX, eh, Aerox, mga Honda Click, meron siyang oil change. Kapag kailangan mo na mag-change oil, kung ano yung nakaset doon sa odometer, magbi-blink yun. So indication na kailangan nyo ng mag-change oil. So ito mga ito mga bro ang ituturo ko sa inyo para dun sa mga naka Honda Click one two five, one fifty. Okay? So ayun mga bro, syempre bago po natin umpisahan yung ating video, yung mga bago pa lang po sa ating channel at kung mahilig kayo sa mga ganitong video, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe ano, para po lagi kayong updated pag meron po tayong mga panibagong videos na mga i-upload. Yan mga bro, so bale, uh, kung nakikita nyo, uh, pinatagas na natin yung ating engine oil. Tapos, uh, pinatagas na natin yung ating gear oil. Ayan, so ang pinakatabis nito mga bro sa gear oil, mga dalawang palit no ng change oil, isang gear oil. Hindi naman talaga totally na itim yan. Bakit yung iba nagsasabi, hoy, ang puti pa, okay pa yan. Hindi po talaga nag-iitim ang gear oil. O, di ba? Pero hindi yan na pag-usapin. Pag-usapan natin. So dito, gamit lang kayo dito ng dose para matanggal nyo yung sa ilalim. Tapos, dose rin dito sa ilalim. Ayan. dose rin para matanggal nyo yung ating drain plug. Pero hindi pag-usapan natin mga bro. So, sa, maikli lang na video ito mga bro, ano? Okay, so dito tayo. Paano ba mag-reset or paano mag-set ng odometer ng Honda Click? Halimbawa, gusto nyo gumagamit kayo ng fully synthetic, pwede natin paabutin ng three thousand yan, or two five, or uh, two thousand. Pero dito sa Honda Click na ito mga bro, ang sabi ko sa may-ari, uh, mas maganda one five ng one five lang para maalagaan natin ng mga internal parts kagaya ng block, ng piston, ng rocker arm, ng camshaft, yan, ng timing chain. Yan, maalagaan natin yung lifespan. Habang mas maaga yung pag-change nyo mga bro, mas humahaba yung lifespan ng ating mga engine parts or mga internal, internal parts. Madami mo pang pasakalye. <laughs> Okay, gagawin natin, bubuksan natin yan mga bro. Ayan, hindi pa yan nakabukas, isa pa, ayan. Medyo malabo lang mga bro ha, pagpasensyahan nyo na. Ayan o, kita ba? Kita nyo ba? Maliwanag kasi.
Yun lang, malabo. Malabo. Ayan, kung nakita nyo mga bro, mayroon ditong oil change. Tapos yung total. So para masit natin yung oras, yung oil change, mareset yung ating odometer, mayroon tayo ditong select at mayroon tayong set. So ipe-press nyo yan ng sabay. Okay ah? Ipe-press natin ng sabay, dapat ang mangyayari dyan, magbi-blink yung oras. Check natin. one, two, three, press. Ayan, antayin nyo lang. Ayun, nag-blink na. Pag nag-blink, bibitawan nyo yan. Tapos, pagka pinindot natin yung select, ayan. So, magbi-blink yung oil change. Di ba? Ayan, nagbi-blink naman yung, ayan, ulit, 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 ulit. Ulit. Ayan, press, nawala eh. Ayan, nag-blink yung orasan. Hindi select ang pipindutin natin, set pala mga bro, set. Ayan, pindutin natin yung set, magbi-blink yung hour. Ayan, yung ten. Yung ten na yan, oras yan. Pag isa pang set, magbi-blink naman yung minutes, yung ating thirty-four minutes yan. Isa pang set, ayan, yung oil change, nag-blink, di ba? Isa pang set, ayan. Yung five hundred na yan, mga bro, yan yung ating odometer or pagka na-reach, halimbawa, nag-chisel tayo, nireset natin ng zero, ay sinet natin ng one five, every one five, magbi-blink yung oil change. Kapag kaganyan sa five hundred, nakaset sa five hundred, every, every five hundred kilometer, magbi-blink yan. So, nasa sa inyo yan kung saan nyo gustong iset. Pero dito nga sa motor, ang pag iseset natin to sa, uh, iseset natin sa one five. Yan. Nay, nawala na naman. Pagka matagal na hindi pinipindot, nawawala mga bro. Ulitin natin. Sabay, isang set. Hanapin natin yung odometer. Ayan. Yan, di ba? So, five hundred. Set natin sa, nawala. Diba, ba, ba. Sapa, sapa, sapa. Nawala ako mga bro ah. Yan, set sa oras. Select. Ay, set. Ayan, set natin sa five hundred. Uy, nawala na. Zero na oh. Set natin sa five thousand. Ay, five hundred. Set natin yung select. one thousand. Kita nyo, one thousand. Isang, isang select, one five, two thousand, two five, three thousand, three five, four thousand, hanggang six thousand yan eh. four five, five thousand, five five, hanggang six thousand. Pag pinindot natin ng isa, five hundred yan. Okay? Pero iseset natin yan sa one five. Ayan. Okay, sa one five na yan. Okay na yan mga bro. Set. Ayan, yung total, di ba ito yung total kilometer natin? Ah, uh, pwede natin yung masiro mga bro. Dun sa ano, dun sa odometer natin. Ayan lang. Ayan oh, kilometer oh. Oil change, nasa zero kilometer na tayo. Okay na yan mga bro. Uy, yan, nasa one five na. Ayan. Okay na yan. Ganun lang. Tapos, i-off nyo para mag-reset yung ating E C U. Tapos, on ulit.
Yan. Okay na. O, double check natin kung nakaset siya sa one five. Double check natin kung nakaset sa one five. Set. Ayan, nasa one five oh. Oil change. one five. Good. Okay mga bro. Ganun lang kadali yung pagre-reset ng odometer or yung pagsiset kung saan nyo gustong uh, mag-change oil or saan nyo gustong mag-indicate yung oil change dito sa ating display panel. So hanggang dito lang mga bro. Uh, sana man kayo natutunan. Susunod natin yung Aerox saka N MAX. Marami din na nagre-request sa atin yan. So hanggang dito lang. Magandang araw sa inyong lahat at marami pa tayong gagawin. Ride safe mga bro para sa mga naka-Honda Honda Click. Shoutout po sa inyo mga naka-Honda Click. Alright.